Isang mapagpalang araw, mga kagulay. Welcome po ulit sa ating asking price update recap ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ang ating pong recap ay pinapost po natin to kinabukasan ng maaga, mga alas 5 po, para po pagpunta niyo po dito ay meron po kayong mga idea o basehan ng mga presyo na turing o asking nga. Tandaan niyo, puro asking lang, hindi final price. Ngayong araw po ng Miyerkules, December 10. Kaya samahan niyo po mag-recap sa ating baksakan. Sa ating pong bonito ampalaya, 30 pesos hanggang 40 pesos per kilo po. Sa ating mga okra, 100 hanggang 110 per kilo. At yung ating Sophia pong kalabasa, nasa 40 hanggang 45 pesos per kilo. Medyo umangat din to, dati 25, 35. Patolang palikpik po, 30 hanggang 50 pesos per kilo. Tandaan niyo ba, puro asking price lang yung tinatanong natin na asking price, hindi po final prices. Sa upo naman po, 40 pesos per kilo ang asking price. Ang ating patolang kinis po, 30 pesos per kilo asking price. Ang talong po, nasa 80 hanggang 100 pesos per kilo ang asking price. Lahat po ng gulay na inupdate natin, puro asking price, hindi po final prices. Sa kamatis naman po, 45 hanggang 70 per kilo. Yung 70 po, quality quality po yung maganda. Yung ating pipinong bakla po, nasa 55 pesos per kilo. Sa sitaw naman po, nasa 160 hanggang 200 pesos per big kiss. Asking price. Sa sibuyas na lasuna po natin, ang asking price niya, 120 pesos per kilo. Yung puso naman po sa aking asking price, 30 per kilo. Sa mga kamote naman po natin, ito, puro asking price lang po ito. Taiwan Sea, 45 pesos per kilo. Buti, 35 pesos per kilo. Yung ube, 45 pesos per kilo.
Sa labong naman po, 50 pesos per kilo. Medyo umangat din po kahit papaano. Yung gabing galyang na puti po natin, nasa 30 pesos per kilo. Galyang na pula, 25 pesos per kilo. Yung sinibuyas po na gabi, 80 pesos per kilo ang asking price. Sa luya naman po natin, mga magulang na po ito, 85 pesos per kilo. Dilaw na luya, pampaganda ng boses, 55 pesos per kilo. Wala na po, bihira na po yung gada ngayon eh. Yung saluyot po natin per tali, 11 pesos. Yung alugbati po, 12 pesos per tali. Yung talbos ng kamote, 12 pesos din po per tali. Saluyot po, 11 to 12 pesos. Sa pechay po natin, 40 pesos per kilo. Sa mustasa po, 45 pesos hanggang 40 per kilo. Sa mais na dilaw po, 50 pesos per kilo. Medyo malaki ang dilaw na yun eh. Yung mais na puti, 35 pesos per kilo. Medyo maliit naman po siya. Sa mga kalamansi naman po natin, matik siya. 1,250 hanggang 1,300 per red bag o isang barisi. 30 kilos po yan ah. Yung siling Taiwan po natin, gold na gold po rin. 400 hanggang 470 per kilo. Ayan po ang gintong gulay sa baksakan ulit. Ganun din po yung panigang. 2,500 hanggang 2,600 per bundle. Sa kamatis po, 45 hanggang 70 per kilo. Quality quality po yung 70 ah. Sa papaya po, umangat naman 15 pesos hanggang 20 pesos per kilo. Yung pipinong bakla po natin, pati yung pipinong puti, 55 pesos per kilo. Sa atin pong repolyo, 300 pesos per bundle.
Sa pechay bagyo naman po, 450 per bundle. Labanos, 700 pesos per bundle. Yung ating sayote po, 800 pesos per bundle. Sa patatas naman po, 900 pesos per bundle. Sa ating carrots, 800 pesos per bundle. Ang ating broccoli po, 150 per kilo. Tandaan niyo po ha, puro asking price lang yan ha. Yung ating cauliflower po, 150 per kilo. Sa atin naman pong pipinong Jackson, 120 pesos per kilo. Sa ating green bell, 250 pesos per kilo. Sa ating red bell, 150 pesos per kilo. Sa ating pong lemon na imported, 180 per kilo. Yung young corn naman po, 45 pesos per pack po yun, di kilo, per pack. Celery po, 140 per kilo. Ang leeks, 200 pesos per kilo. Sa beans naman po natin, 350 per kilo. At sa ating mga lettuce, lettuce na bilog, 400 pesos per kilo. Sa green ice, 350 per kilo. Sa romaine, 300 pesos per kilo. Sa sibuyas na puti po natin, yung China, yung malaki, 600 pesos per bag. Yung medium po, 630 per bag. Yung Holland po, mahal po, 980 per bag. Sa bawang na kanso, 460 per bag. Bawang yan ha. At siyempre po sa atin namang super white, 550 pesos per bag.
Sa sibuyas na pula po natin China, yung malaki 850 per bag, yung medium po 900 pesos per bag, yung Holland po 900 pesos per bag. Ito po, yung local natin sibuyas tumaas po, nasa 2,000 pesos na po per red bag. Tumaas po yan ha, 2,000 na. At yung munggo po natin labo, 2,250 per sack, 25 kilo po yan.
Ayan po mga kapalengke ang ating asking price recap ngayong araw po ng Miyerkules, December 10 dito po sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Tandaan niyo po, puro asking price lang po yung ating pinapakita.